Okay mga idol, so pasadaan lang natin tong ano, no? Tong uh, tiniles nating uh, C R, ano po. So napakarami pong nagtatanong nito sa ating uh, Facebook page, sa ating YouTube channel, at uh, maging po sa ating uh, personal account po, ano, kung uh, magkano daw yung uh, pakyawan sa C R. So bago ko po i-detalye mga idol, ay magpapasintabi po, magpapasintabi po ako sa ating uh, kapwa tile setter, doon sa ating mga kasama sa construction, ano po, sapagkat uh, magkakaiba po yung uh, pagpresyo po ng uh, ganito, ano mga idol. Uh, madalas hindi po talaga na i-vlog ito. So magpapasintabi po ako. Uh, ang video po na ito, or yung i-detalye ko mga idol, is yung paraan ko lamang po kung uh, magkano po yung uh, presyo ko ng uh, ganito, ano mga idol, sa tiles installation ng uh, C R, ano po. So magkano nga ba yung uh, per square meter ko? Sapagkat uh, kung C R mga idol, hindi po ako nagbabase sa per piece. Uh, kung C R mga idol is uh, per square meter talaga ang labanan na ginagawa ko. Alright mga idol, so ito yung uh, kinabitan namin, ano mga idol. So yung ginamit po dito is uh, thirty by sixty. So sa pangontrata ko mga idol is kasama na po yung uh, installation ng water closet. Kahit anong uh, klase po ng lavatory yung ipakabit po sa atin is uh, kasama din po. And then kahit anong klase po ng, uh, ano, ng uh, shower, uh, kasama din po. And then lahat pa na po ng fittings dito sa loob mga idol na kailangan pang idagdag na ikabit. Pwera na lang kung uh, may modular mga idol is kasama po lahat. Katulad po nito mga idol is uh, kasama po ito sa kontrata na, sa pangontrata ko kung magkano yung per square meter ko. And then kasama na rin po ito. Kasama na rin po yung uh, sa water line, yung uh, pangontrata ko. So yung water line po nito dito sa loob mga idol, yung para sa hot and cold, sa shower, lahat na po yung uh, water line po dito sa loob is uh, kasama na po. And then kung kailangan itong ano mga idol, kasama na rin po ito. Kung halimbawa wala pa yung pagkakabit ng uh, ng uh, kung kung wala lang po ah, yung pagkakabit ng uh, door ng ano ng uh, C R. So magkano nga ba yung uh, per square meter ko mga idol? Kung uh, set up na kasi lahat. Pwera lang kung may walk-in closet, kung may modular dun sa loob ng uh, Dun sa loob ng C R. At uh, hindi rin po kasama mga idol kung halimbawang may bathtub, sapagkat uh, iba na po yung uh, presyo ng mga yon. So kung ganitong itatiles lang naman at uh, kakabit ng mga ganitong modular mga idol, lavatory, water closet, water line, then yung shower, ang kuha ko po ay uh, four hundred po per square meter dito sa loob. Pero na lang mga idol, kung yung, kung yung ikakabit dito sa loob ng C R is thirty by thirty. Uh, thirty, thirty by thirty or uh, mas maliit pa yung mga tiles is, uh, ibig pong sabihin nun is mas mataas na yung kuha ko pa sa four hundred. So dito mga idol, dito lang po ito sa amin. Ang kuha ko po is uh, four hundred po per square meter. So katulad po ng sinabi ko kanina mga idol, pasintabi po sa mga kasama nating tile setter. Ulitin ko po sa mga makakapanood po sa atin, uh, lalo na yung mga kliyente natin mga idol, uh, magdidepende pa rin po kung uh, taga saan po kayo at kung saan area po kayo naroon, sapagkat bawat area po ay uh, magkakaiba po yung presyo. So dito po, so itong trabaho po namin na ito is malapit lang po sa amin. So kung lalayo pa po ako, uh, sa four hundred po na presyo ko dito is uh, mas lalaki pa po sa ano po. Magdadagdag po ako para sa tropa and then para sa akin, and then para na rin po ano sa mga gastusin pa pupunta doon sa ano, doon sa site o doon sa project. Yan. So four hundred po. Sa akin lang po yun. Ewan ko po sa iba na may mas mataas pa, pa, pa kasi, and then yung iba naman po is uh, mas mababa pa. So yan mga idol, sana po ay makatulong po yung idea po na binigay ko po sa inyo.